Inatasan naman ni P N P Chief General Benjamin Acorda ang lahat ng Regional Director na siyasatin kung may nawawala ring case folder ng mga pulis na may kaso sa kanilang nasasakupan katulad ng sa N C R P O. Kasabay diyan, binalaan ni Acorda ang mga nasa likod ng missing case folder. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Ikinaalarma ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang mga insidente ng umano'y nawawalang case folders ng mga pulis na may kinaharap na administrative cases. Una itong ibinunyag ni N C R P O Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior na nagiging dahilan kaya't naantala o hindi kaya'y napapagaan ng ipinapataw na parusa sa isang pulis. Kasunod nito, ipinag-utos ng P N P Chief sa lahat ng police region sa bansa na siyasatin kung may kaparehong insidente at magkaroon ng review sa kanilang sistema sa paghawak sa mga ganitong dokumento.
Alarming yon. Uh, because uh, if you see, uh, part of our focus agenda is integrity enhancement, and kasama siya is uh, cleansing natin and uh, uh, imposing the uh, right penalty. And I'm encouraging all other regions to review and check on their uh, system or in their records kung may mga similar incidents. Uh, and I commend, uh, for the matter, I commend the efforts of N C R P O uh, because discipline is uh, very important.
Nagbigay din siya ng babala sa mga may pakana at sangkot sa ganitong gawain.
Those record holders, uh, I mean kung sino may hawak, mga dinaanan ng papel, uh, uh, dapat managot din. Uh, hindi pwedeng mangyari yung mapipigtasan ng mga documents or mawawala mismo yung mga folders. Uh, I have uh, observed that also, the same, you know, when I was the D R D A and I was a member of the Regional Appellate Board, and uh, there are instances na mga ganyan, and uh, pinaimbestigahan din natin.
Samantala, may mga bagong kagamitan ng Philippine National Police sa ilalim ng kanilang Capability Enhancement Program. Kabilang sa mga bagong gamit na nagkakahalaga ng four hundred eighty-five million pesos ang patrol jeeps, motorsiklo, night vision monoculars, tactical vest at kapote. Ayon kay Acorda, malaking bagay ang mga ito sa pagganap sa kanilang tungkulin.
I encourage all our uh, operating units to really make use of our equipment. Uh, alam niyo po, yung buhay, hindi mapapalitan ng kahit anuman. It hurts me every time I give flowers or I offer flowers sa ating mga, uh, in honoring our Uh, fallen comrades. Sana hindi na madagdagan ang statistics with this uh, equipment that we have.
Dagdag ng P N P Chief, layon din ng mga bagong gamit na mapabuti pa ang pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan ng bansa. Ito'y matapos na rin pumangatlo ang Pilipinas bilang safest country sa Southeast Asia base sa isang pag-aaral ng Washington-based na Gallup Analytics. Kasama naman sa plano ng P N P ang procurement ng dalawampu't dalawang libong body-worn cameras na posibleng makumpleto ngayong taon. Patrick De Jesus para sa Bayan.